Yun oh, good morning po mga kaswelo. Ayan, kumusta po kayo dyan lahat? Ayan, sa mga OFW dyan, yan, kumusta? Maayong buntag or maupay na aga. Ayan, isang maambon na umaga po at makulimlim. Nandito po kami sa Itikan galing. Nagpakain muna kami. Sama ko si Mrs. Tapos nahatid na rin namin yung bata sa eskwelahan. So diretso kami sa ano ngayon, sa bayan. Kasi prepare ko na yung ano, abono. Bilhin ko na yung 444 14. Tapos pagkain pa ng itik. Eh, ano na namin, prepare na namin bago yung palay. Yung palay yata nandun na sila ni ano, mama, no? Nandun sila mama. Sino kasama? Anami? Tsaka si tata. Ba, nandun sila. Kasi hindi ako makalusong. Kasi nga na ano tayo, nagasgasan tayo kahapon. Si tata siguro ang gagawa doon sa aking gagawin sana. Yung may ano doon natirang may tumubong damo na malalim. So hindi kaya ng mga babae. Lusongin ko sana kahapon kaso na nasugat tayo. Si tata yata ang gagawa ngayon. Kukunti lang naman yon. Yung malalim lang. Okay, kasama na kami sa bayan. Tapos pag naano na yung palay na secure na, balik ako dito sa Itikan at dito ako mamalagi. Marami akong ayusin dyan. Kulungan ng itik, tsaka yung pabo pa. Igawa ko pa sila ng maayos na ano. Sige, bayan muna, bayan muna, tara. Okay, let's go. <clears throat> Punta tayo sa bayan ng Baybay. Bibili ako ng ano, ng sapal kasi binigyan ako ni Insan Ranil ng sapal. Isang pakainan lang yung sapal. Kaya kailangan natin bumili ng backup sa palengke. Mura lang naman, 3 lang ang kilo. Tara. Malapit na natapos yung ano din, oh. Diversion road. Kanal na lang kanilang binabanatan.
Uy. Ayan, nandito. May nakita kong gumagawa ng aluminum glass dire. Tanong tayo rito. Magkano yung jalousie? Jalousie. Tara. Canvas lang, canvas.
Yung sa
4x6.
4x6 na 316. Ay, bali, tig-isa lang ito, no? Bali, dalawang pego to.
Oo,
Ito yung sa harap, no? Pangit.
Ah, sir.
Blue.
Ito, sir.
Face mirror.
Dark gray mirror.
Sobra.
Ito. Ito, dark gray mirror. Tapos meron tinted la. Tinted. Ito, sir, tinted la. Wala siya, hindi siya mirror. Mama, ito niya.
Tinted.
Oh, tinted la ito. Ano gusto mo? Yung ano o yung mura lang? Yung ganito lang, yung smoke lang na ganito. Ito lang ang mura. Anong gusto mo? Eh, yan kasi medyo may makamana ito.
Oo, oo nga.
Mas, ito mura.
Ito mas matibay siguro to.
Ha? Yan itim. Ah, may ito itim. Tinted. Yan, sa labas ang ano, sa labas ang mirror niyan pag kinabit jalousie.
Ito pila man eh.
At ito yung sa'yo?
Oo, pila man na.
Nasa 70 yata ni ka.
Yung ganito, no?
Saan ka sir?
Ito daw 3.5.
Oo, 3.5.
Ah,
Pag, oo, standard yun.
Ganyan-ganyan kalaki sa'yo, sir. Kaya standard design, sir.
Ito daw po mga kaswelo 3.5 tapos with screen 4.4, no? 4.4.
Sige, sir. Ikot. Ako na sir.
Ah, sige.
Ako na magsabi sa kanila, sir.
Ito kasi yung sa'yo.
Tapos yung jalousie nila, yung napili ko, nagkakahalaga ng 3,000 pero mag-additional pa ako ng frame daw, frame ng 1x2.
Ito yung ibigay mo, kuya, ha?
So, sabi ng ano eh, ano daw, mas maganda daw sliding para wala daw makapasok na tubig, lalo na sa taas pati.
Ito yung ibigay mo.
So, nasa akin pa rin naman ang desisyon. Nagpapapresyo po ako ng ano, ng jalousie ng top, ano, actual na presyo. Tapos ikumpara ko, pag-isipan ko kung ito ba or jalousie.
Ito, kay niya.
Ito yung price nila ha.
Sinisip ko kasi ano eh,
If ever.
nasa taas, malakas yung hangin doon.
Pero yung ginamit ko dito ha, walang reflected dito, sir ha.
Baka mang-anggi, papasok sa jalousie. Ito, 3.5.
Wala yung mirror. Kay malaki yung litrato.
Sige, pag-isipan ko. At kinakanbas ko lang. 3.5. Tapos yung jalousie.
Ito yung price, sir ha.
Okay. Presyo tayo dito.
Ito yung price lahat. Yo! Ito yan. Oh, kita daw.
Tatanong tayo dito.
Ito ya, jalouplus, pa pati siya.
Ano ya? Ano mo?
Philips Pro.
Ano pala sila, mga waray, taga-waray.
Amola? Ano po yan?
Ito ya, jalouplus.
Tapos?
120 ang ano, di ba 120, 13 blades?
Oo.
13 blades tapos dark gray na 3, ano na ano, reflected.
May dana dito kuan. May dana dito.
Wala, may 1 by 2 pa, additional 1 by 2.
Waray pa.
Oo.
120 by 120.
Oo. Bali 24.
Ano? Jalouplus.
Oo.
Tapos,
Jalo Plus.
Dark gray, mirror.
reflected.
Oo, reflected.
Face mirror.
Yung mirror sa'yo, yung mirror na, oo.
Ah. Atong patuan ba ito?
Oo, sa atin.
Kita pat nataod.
Oo.
Tingnan natin kung...
Para kung saan ka mas makakano, kung kunti lang diferensya, sliding na lang.
Oo.
Oo. Sir, upo ka muna, sir. Upo ka lang muna.
Opo.
Okay, kwentahin ko lang.
Oh, pagantahan ni sir. Oh, ano ba? Sir, oh. 3, 2, tas.
Tapos, 1/4 pa yung ano niyan, sir.
Oh. 1/4.
1/4 pa yung glass niyan. If ever magpa-slide ka.
Yun.
Yan po, 316.
316 lang, no? Jalousie.
Oo. Yun po yung pang jalousie.
Sige, pag
Ito siya. Yan yung standard na sukat.
oh, 120 ito, di ba?
Oo.
Oo nga.
Pero may ano pa to. May perimeter pa.
Oo.
Pero ito talaga kalapad yung standard.
1/4 kapal.
Oo, 1/4 ito, sir. Tapos ito na. Oh, mirror yung kabila, glass yung kabila.
Yung sa harap, no? Yung sa harap yung mirror.
Kayo lang, depende sa inyo. Kahit ano yung ilabas nyo, sir.
Ah.
Di naman kayo makita pag ganitong oras, pag daytime.
Ah.
Pero pag gabi, makita din kay may ilaw man.
Kita. Sus, Ginoo.
Kasi ito parang double purpose kasi manalamin ka if ever.
Bitaw.
Oh, tapos 1/4 pa to, sir. Tapos ibibigay ko pa sa'yo yung bagong sliding ngayon, sir, ng same price lang.
Sige, ba, windscreen, windscreen.
Ah, wala pa.
Ah, akala ko windscreen eh.
Yung windscreen, 4/4.
4/4 yung windscreen.
Oo.
Wala.
Sliding din. Sliding din yung screen.
Oo, walang ano doon, walang bawas.
Pila ka bintana, sir?
Ha? Di, kanang unom na pero duha usa ba?
Pila ka bintana? Ah, sige.
Dalawa, dalawa muna. Paunti-unti lang.
Pwede, pwede, sir.
Okay lang. Saan kayo, sir?
Bubon.
Ay, marami naman kami na kinabitan.
Oo.
Kinanani, saan ba yun?
Mga
Apelyido.
Duran?
Si nanay lang yung pumupunta dito.
Sa Bubon?
Oo. Saan ba yun? Ano? Siya madali kaso. Yung hangin nga lang.
Oo nga, second floor kasi inaalala ko baka ano eh.
Hati, hati talaga.
Pero yung jalousie plus, ay ha, jalouplus.
Jealousy, ano lang.
Oo. Pero gawin 1/4 yun, di ba?
Kapag sa Ah, sige.
1/4, same price.
Ibigay, Ibigay ko sa'yo, sir.
Okay. Ah, sige, yun na lang jalousie. Siguro kasi naano ako dito eh, kasi malakas na yung hangin doon.
Sa bagay, oh.
Baka,
Nasa second floor pala. Saglit lang.
okay.
Pera.
Ayan po mga silo, binigyan tayo ng ano, gusto, gawin daw niyang 1/4, katulad doon, kasing kapal.
Dito ka, sir. Ito, si Puno.
Same price pa rin, 3.2. Doon 3.5 yung sliding. Pero takot kasi ako kasi malakas yung hangin doon sa amin pag may bagyo. Mas maganda siguro jalousie.
Opat.
Tapos lagyan ko ng frame sa gitna para matibay. Yan na lang siguro. Pero papakanto ko muna yung ano, papapinis ko muna yung dalawang bintana. Okay. At least may idea na.
Na lang, okay naman po doon yung signal, no?
Ah, okay.
Text or tawag na lang po kayo, sir.
Okay.
Para mapuntahan namin doon, libre naman yung pagsukat.
Sige, sige, salamat. Oo.
Yung trito, ano na, libre na yung pagsukat at pagkabit po.
Kabit, okay.
Oh, tapos, di ba, jalousie, meron na nito, sir. Division sa gitna.
Frame. Oo.
Meron na yan. Itim din.
Okay, salamat.
Oo. Sige, sir.
Pagkano, tawag na lang po ako, no?
Oo.
Okay, thank you.
Okay, welcome.
So, ayan po, nakapag-canvas na ako ng ano, ng magiging bintana natin doon sa Blessy Home. Kapag sliding, 3.5, wala pang screen. Tapos, yung jalousie, 3.2. Ayan, may frame na yon, kasama na kabit. So, ginawa niyang 1/4, 1/4 daw yung ilagay niyang jalousie. Pero same price pa rin sa sinabi niyang una na 316 lang kapal. So, pag-isipan natin. So, kailangan mo lang i-finish yung bintana. So, punta muna kami rin sa ano, Pacifica. Bili kami ng abono. Eh, prepare ko na para kung sakasakali, sandali, maano na. Mapupwede na mag-abono. Ihanda ko na lang. Saka pagkain ng batiktik. Tara.
Ay, nakabili tayo ng ano yun. Triple 14. 520. Tag 52 ang kilo. 520 ating nabayaran sa abono. Okay. Kami sa aming munting bahay. Ito. Kabili kami ng abono tsaka pagkain ng itik tsaka siyempre pagkain ng tao. Ito. Ay, abyas. Ay. Abyas, abyas. Bili mo na ng abyas.
A few moments later.
So ayan, good, ay magandang hapon. Hapon na pala. So ngayon, nandito kami sa palayan. Kami tatlo ni CJ. Ayan si Bay, magsisiga siya para matanggal yung mga insekto. Tapos sila nanay at Ana May tsaka ni Tata. Ayan, nilinis nila ulit itong isang kaon ng palayan. Tinanggal ulit nila ng damo. Tsaka yung dito rin sa gilid. Ayan, nilinis nila. So ngayon lang kami nakalusong ulit kasi kanina umulan. So ayan, magsisiga muna si Bay.
Ta. Sabi ko ng tuli.
Okay. Tara, ayan po mga kaswelo, nakapagsiga-siga na ako. At na ano ko na yung palay, na i-schedule ko na to i-abono. So bukas sana, kaso hindi pala maaari kasi may konting selebrasyon bukas pala. Nandyan po na nagbakasyon po rito yung kapatid ni Papa. Ayan, si Tito Junior. At magdidiriwang siya ng kaarawan niya nga bukas. O, magtipon-tipon kami bukas dyan sa kila Kuya Riboy, kung yung nagbigay sa akin ng motor ba na gamit-gamit ko ngayon.
Saglit.
So pagpaliban ko muna bukas yung aking pag abono, or baka hindi po tayo makapag-upload bukas kasi nga siyempre may selebrasyon. Ayan, gusto ni Tito Junior na magtipon-tipon kami. So, siguro baka hindi po ako makapag-vlog bukas. Ayan, at siguro sa next day na lang ako mag-abono. At pagkatapos noon, eh baka hindi na abot sa aking schedule yung aking pag-harvest ng mani. Siguro sa linggo siguro, pwede na yon. So punta kami sa Lagsak ngayon para magpapakain sa itik sa mga alaga doon. Tapos bubunot ako doon sa gitna ng samanihan. Tingnan ko kung ha?
Maglaga tayo pa. Maglaga.
Laga.
Doon ako papat.
Try natin.
Subukan natin kung talagang pwede na ba, kung wala na bang mura. Pagka wala na, eh, pwede natin harvestin. Baka maunahan tayo sa mabait. Okay, punta muna kami sa Lagsak. Tara. Sama ko yung dalawa, oh.
Uy, kunin muna natin.
Anto. Nakita. Ha! Nga. Nasaan ko si Bunso? Wik, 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 wik. Saan yun? Wik, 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 wik. Wik, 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 wik. Uwi na, kain na kayo.
Hindi po kaya. Oh.
Nandito tayo sa Mani. Subok ako ulit dito sa ano kung pwede na bang harvestin. Para sa linggo, anuhin ko na. Bunutin ko na. Sa linggo. Doon ako sa ano, sa taas ba. Tingnan ko kung magulang na. Hindi na mura kasi nung nakaraan bunot tayo, mura pa. Marami pa mura. Or bubot. Tayo. Oh. Dito nagtambayan yung ano eh. Dito galing yung itik natin. Ano tayo? Bunot tayo rin eh. Ayan. Siguro kung ano, sa linggo ko na yung ano to. Harvest. Yung mani. Diyan banda medyo marami eh. Diyan ako nag testing noong nakaraan. Ayan, yung mani. Tara. Muna tayo. Testing, testing. Kung pwede na ba talaga. Dapat dandahan lang para walang maiwan. Yun. Yan siya. Ayan na po siya. Nabumunot na po ako ng panibagong sample para doon naman sa talagang pwede na bang pitasin ito. Kasi nung nakaraan maraming bubot or mura. So tara, magpapak tayo. Hoy, tara. Ay, naglilinis miss. So, magwalis.
Magwalis muna ako dito.
Tara. Ito na po siya, oh. Uhuy! Okay. Ito palang mani na to ay kumausap na sa akin. Sabi niya ay kukunin daw niya lahat. Siya na lang daw lahat ang kukuha. So, tingnan natin. 120 daw ang kanyang kuha doon sa isang lata na malaki. Ang tawagin dito sa amin ay gantang.
Ayos. Sa linggo pwede na siguro. Ayan oh. Tara, papak tayo habang naglinis Mrs. Tara. Hoy, dali. Papak tayo din sa kubo. Ikaw naman, Andy. Hoy, kakain ka ng mani. <laughs> Pwede na. Pwede po mga kaswelo sa Domingo. Ayan oh. Solid yung laman niya. Siksik.
Oo, pwede na.
Kasi nung nakaraan, nung unang sample ko, maraming ano, mura pa. Sayang. Pero ito ngayon, pwede pwede na. Tapos yung kamuting kahoy po, oh, pwede na rin. Si ano po ang kukuha nun? Si Ranel. Shh, Ande, naaway mo yung manok. Uy!
Alis!
Alam na alam mong ano na kasi matigas ng balatan, no? Ibig sabihin, ano na siya, matanda na siya, magulang na. Yung laman niya, oh.
Malaki.
Hoy, dito na!
Yeah, mani.
So bukas siguro po mga kaswelo ay hindi po ako siguro makapag-vlog. Dahil doon tayo sa ano, tutulong-tulong tayo ron sa paghahanda ng kaarawan ng aking tiyuhin. So yun talagang ano, ang plano niya sana. Kung hindi nawala yung aking itay, yun nga, yun yung gusto niya. Uuwi siya sa birthday niya at salo-salo nga. So yan, eh, yung tatay ko hindi nakapaghintay. Eh, kinuha siya ni Apong Ginoo. So wala tayong magawa. Tsaka rin eh, hindi rin ako nakapag ano, hindi rin bago siya nawala sana. Sana nag-sleep, nakapag ano kami sa kanyang kaarawan. So November 30 siya nawala. March 6 yung kanyang kaarawan sana ni Papa. So hindi talaga umabot.
Mag 1 year na yun, oh. November 30.
November 30 si Papa pumanaw. So, hindi umabot ng Pasko man lang sana. Wala eh.
Uwi tayo dito, September.
Ang hinintay lang niya, makapag-celebrate ako ng birthday at si CJ at ang kanyang isang apo pa, si Loloy. Pagkatapos noon, ayun, namaalam na siya. Hindi niya hinintay yung kanyang kuya na uuwi ngayon nga mag-celebrate ng kaarawan kasi.
Pag birthday ko, Ang pag birthday ko, bike yung regalo mo sa akin.
Ha? Nge. Birthday daw ni CJ, bike daw yung regalo ko sa kanya. Kailan ba yung birthday mo? Tapos na ya.
Hindi ah.
Na, o, kumain ka nitong mani para ano, matalino ka.
Ah, mani lang.
Kasi yung mani may ano to sa katawan, benepisyo. Oh. Wag lang marami.
Okay.
Ganda ng ano niya, oh, laman. Solid.
Ah, dami.
Oo, may sausaw na. Hindi na, kain mo na yan. Hindi naman marami yan.
Dapat yung luto.
Ha?
Dapat yung luto. Masarap.
May sample lang to eh. Pagka ano, doon tayo magluluto. Pag harvest sa linggo. Harvest na sa linggo.
Harvest na lahat, toy.
Ha?
Harvest na lahat.
Malamang.
May gagawin ka ba bukas?
Wala. Bakit?
Pakasal tayo?